Mabuting buhay mga kasandugo, ngayong araw naman ay bibigyan ko kayo ng tip. At dahil nauuso na naman nga ang ubo at lagnat ngayon, lalong lalo na sa ating mga anak, ito mga kasandugo ay gagawin ninyo kapag pagaling na ang inyong mga anak o kaya naman ay maliligo na sila. Alam ko po na marami na nakakaalam nito lalo na po sa mga probinsya. Pero ito po ay dagdag kaalaman na rin para sa mga mamshis na hindi po alam ang mga pwede nilang gawin. Kumuha lamang po kayo ng dahon ng lukban. Pitong piraso lang po ng dahon ng lukban mga kasandugo. Ang dahon nito mga kasandugo ay makinis at ang puno naman nito ay may mga tinik. At ang bunga naman nito mga kasandugo ay maasim at kung minsan naman po ay matamis. Maganda ito mga kasandugo para sa mga tinamaan ng lagnat at may mga ubo. Ito mga kasandugo yung pinakampuno niya, andito lang siya sa harapan ng bahay namin. Biruin nyo mga kasandugo, sa mga bakuran lang natin makikita yung mga herbal na pwede natin gamitin kapag tayo ay may ibang karamdaman. Mga kasandugo, itong binabahagi ko po sa inyo ay hindi po talaga ako expert. Ito po ay mga ginagawa lang namin dito po sa aming probinsya. At syempre ito po ay natutunan ko din sa mga matatanda. At kung kayo po mga kasandugo ay may nakuha ng dahon ng lukban, kumuha na rin po kayo ng dahon ng kamyas. Pitong dahon lang din po ng kamyas mga kasandugo. Alam ko po na kilala nyo po ang halaman na ito. Bale, pitong dahon ng lukban ng dahon, tapos pitong dahon din ng kamyas. Kung meron pa sana mga kasandugo alagaw, kung alam po ninyo yun, ay pwede rin pong isama dito. Ito po yung puno mga kasandugo ng kamyas. Itong ibabahagi ko po sa inyo mga kasandugo ay para lamang po dun sa may mga nanggaling sa sakit na lagnat, trangkaso, na may kasamang ubo at sipon kasi napakaganda po nito mga kasandugo. At ngayon nga po mga kasandugo ay atin na pong ilalaga ito sa isang kaldero po na maraming tubig ay atin pong ilagay ang dahon ng kamyas at dahon po ng lukban. Depende na po sa inyo yan mga kasandugo kung gaano po karami. Maganda rin po itong gamitin kapag po bagong anak at maliligo na po yung nanay na bagong panganak. At nang matapos na nga mga kasandugo na kumulo ito ay nilipat ko na nga sa planggana. Syempre huwag nyo po muna ibuhos lahat, lagyan nyo po muna ng tubig na malamig. At pagkatapos po niyan ay pwede na po kayong maligo. Ginawa ko po itong mga kasandugo kasi yung aking anak po ay galing din sa lagnat para po umalis na din yung kanyang sipon. Thank you for watching!